Pisces, tignan po natin kung ano ang request ng iyong spirit guide ngayong twenty twenty-three or ngayong last four months, if I'm not <laughs> mistaken, September, October, November, December. Oh yes, last four months of twenty twenty-three. Tignan po natin kung ano ba yung uh, request sa'yo. Pero bago yan, check muna natin yung energy mo. Kung hindi po kayo makaka-resonate dito sa ating part two, this is our part two. Meron tayong part one. Kung hindi nyo po po napapanood, nasa comment section yan. Click nyo lang po yung link natin dyan at madedirect kayo doon. Tignan natin. Spirit Guide, kamusta po ang energy ni Pisces? Kamusta po ang energy ni Pisces? We have blessed. Hmm, sobrang blessed nyo ba, Pisces? May mga talagang meron kayo ditong mga nakukuha na mga bagay, na mga blessings, no, sa life ninyo. Na pwedeng before, wini-wish nyo lang, minamanifest nyo lang, pero ngayon ay hawak-hawak nyo na. You already have it. So, tingnan natin kung sa paanong paraan uh, mo ba nakakausap or nakaka-connect, nakikita yung spirit guide mo na hindi ka aware. Ayan, you're unaware ka na siya pala yon, na nakita mo na pala siya, ganyan. Na nakaka-connect ka pala sa kanya. Tignan natin kung ano ba yung mga magandang palatandaan na maganda yung iyong connection with them. So, meron kasi maraming spirit guides. Meron naman isa lang. Tignan natin. Suot ka ng mga ano, mga ganitong kulay. Purple ba to? Pisces, ayan, magsuot ka ng mga ganyan. Pink and purple. Or could be violet. Mas nakaka-, mas makaka-connect ka din sa kanya. Number twenty-two. We have Nine of Pentacles. Pag pinapamper mo yung sarili mo. So, wag mo tipirin yung sarili mo. Kunwari, meron ka talagang kailangan na, ano ba, na bilhin para sa iyong sarili. Bilhin mo. Yan, wag mo daw tipirin yung iyong sarili. Lalo na ngayon, yung iba nga sa inyo, pwedeng uh, nakikita or nafe-feel nyo na talaga, hawak-hawak nyo na yung fruit of your blessings. So, maglaan kayo para sa sarili ninyo. We have Ten of Wands. Pag nagpapawisan ka, mas nakakakonect ka sa kanya, mas nare-release mo kasi yung mga toxins, yung mga negative energies. Tapos ito kapag talaga nagsisipag ka. So, alam mo ang gusto sa'yo ng spirit guide mo, huwag kang maging tamad. <laughs> So, meron ba dito? Siguro may mga times talaga no, na nagiging tamad tayo, na tipong ayaw natin kumilos, normal lang naman yon. Pero, i-motivate mo yung sarili mo. We have Seven of Swords. Ayan. Tapos, kapag ano, pag nagiging sobrang maingat ka din talaga. Ayan no, pag ano, pag ikaw yung tipo ng tao, Pisces, na mm, sobrang Ingat mo dito na may makaalam na mga plans mo in life. Ayan, alam mo, kaya mas natutuloy yung mga progress sa life mo, yung mga blessings, kasi hindi mo siya pinapaalam sa iba. Ayan, yan yung gusto ng spirit guide mo. Kumilos ka lang dito ng tahimik. Tignan natin, mas nakakakonect ka sa kanya. Pag mas nagfo-focus ka sa sarili mo, tignan mo, puro sarili mo yung nandito. Diba? Nag-iingat ka para sa sarili mo. Kumikilos ka para sa sarili mo. Pinapamper mo yung sarili mo. So, mas gusto yun ng spirit guide mo ngayon. Unahin mo naman yung sarili mo. Pagtuunan mo naman ng pansin yung sarili mo. Tignan po natin. Oh, bakit feeling mo pinapabayaan ka ng spirit guide mo? Yan. So, meron tayong temperance, meron tayo ditong the world. Gusto kasi ng spirit guide mo na matuto kang mag, uh, maging mapagpasensya. Yung tipong huwag kang mai- maging mainipin sa mga bagay-bagay kasi ibibigay naman talaga yan sa'yo. Soon, meron kang isi-celebrate dito, Pisces. Ayan, so matuto ka daw maghintay. Sinasabi ng spirit guide mo. Nakikita niya kasi siguro na tipong kapag naiinip ka, ayan, kung ano-ano yung sinasabi mo, <laughs> bumubusangot ka dito kapag naiinip ka. So, iba kasi sa inyo mainipin. So, yun yung pinakaayaw ng spirit guide mo. Kapag, um, pag, kaila, pag meron kang paghintay na gagawin, ayaw niya nang bumubusangot ka. Tignan natin. Okay. Feeling mo lang pinapabayaan ka niya, pero actually, mas hinahanda ka kasi niya sa mas bigger uh, blessing pagdating sa life mo. Ayan, meron din ako nakikita dito na pwedeng ito po ay pag-move forward. So, di ko alam kung may imi-meet ba kayo na friend or friend mo siya tas meron na siyang karelasyon or meron na siyang asawa. Ikaw din naman, yung iba din sa inyo. Pisces, ayan. So, more on, ewan ko, paghahanda kasi yung nakikita ko dito. So, parang may imi-meet kayo na someone, pero mamimit mo yung tao na yon, pwedeng kapag totally healed ka na. Tignan natin. Okay, so, tignan natin kung saan ka daw ba dapat mag-ingat, sabi ng spirit guide mo. We have Seven of Cups. So, ingat ka sa mga kinakain mo, ingat ka sa diets mo, kasi nga gusto ng spirit guide mo, ayusin mo talaga yung, yung health mo, ayusin mo talaga yung iyong sarili. So, ingat ka din dito sa mga, uh, mga pagpipilian mo soon. So, baka may mga options ka dito, may mga choices soon, and mag-ingat ka. Kasi, baka meron dito ma-allergy, okay? Meron din dito, uh, Pisces, yung iba sa inyo is, uh, kasi meron kayong pamimilian. So, parang akala mo, piling-pili mo na yung isang bagay na yon, tapos yun pala is madedehado ka. Diba? Kaya magfe-failed ka dun sa isang bagay na yon. Kaya pag-isipan mong mabuti.
Page of Swords, may nag-i-stalk sa'yo dito, mag-ingat ka. Kasi pwedeng itong stalker mo na to, pwedeng ito ay ex mo. Pwede rin naman na ito po ay mga marites sa life mo. So, ayan, as much as possible, kung kaya nyong i-private yung account ninyo, i-private ninyo, or kung wala naman kayong tinatago at feeling mo naman wala naman silang malalaman, no, na ano ba, na kung ano man, wala ka namang tinatago, then don't, uh, don't panic. Yan yung sinasabi sa'yo. Pero mag-iingat ka, ayan. Mag-iingat ka sa mga conversations na pwedeng ma-involve ka. Three months from now, yung iba sa inyo, baka maging masama yung epekto nito para sa'yo. Yes, yung iba nga sa inyo. Mag-ingat kayo kasi pwedeng magdala to ng away or ng conflict sa life mo. So, mas mabuti nang maging maingat, hindi ba? So, ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng spirit guide mo? Knight of Swords. Ayun nga, gusto niya talaga, uh, gusto niya is huwag kang magpapadala sa emosyon mo. Tapos, huwag ka nga daw talagang bubusangot. Ewan ko ba kung ba't yun yung naririnig ko. Madami ba sa inyo nakasimangot ba kayo ngayon? Hindi ba maganda yung araw ninyo? Ayan. So, ayan po. Pero tignan mo, we have uh, blessings here. Blessed. You are so blessed. We have Two of Pentacles. Kapag meron ka daw talagang gusto, ayan, kuhanin mo, i-reach mo. Huwag kang mahihiya. Basta, kilos ka lang daw dito ng tahimik. Parang you do not need to announce kung ano yung mga dapat mong gawin or yung mga gusto mong gawin. We have Knight of Pentacles. Matuto ka talaga dito na maging hardworking, na maghintay sa mga fruits ng iyong hard work. Yun yung sinasabi sa'yo. Knight of Pentacles, huwag kang mag-alala. Laging nakabantay sa'yo yung spirit guide mo. At medyo pinapabagal niya. Kung meron dito, meron siyang pinapabagal. <laughs> Yun yung nafe-feel ko. It, yun yung narinig ko. Uh, meron siyang pinapabagal dito na isang pace ng life mo. So, medyo china-challenge ka. Tignan natin kung ano pa ang mensahe. Okay. At ito pala, kung gusto mong malaman, ayan, yung pangalan at kung ilan ba yung mga spirit guides mo, pakinggan mo muna po ito.
At kung hindi ka naman po maka-resonate dito or hindi mo ma-pick up yung name nila, try mong panoorin yung part one natin. Tignan natin ano ba yung request sa'yo ng iyong spirit guide. Ano ba yung request niya para sa'yo? Pisces. We have two of wands. Ayan, baka yung iba sa inyo, need nyo ng mag-glasses. Baka lumalabo yung mata. Spend time with, ano, with the nature. Spend time daw sa, parang sa tubig. Yun yung nakikita ko. Ayan, oh. Oh. Ayan. Meron ba kayong pupuntahan? Parang meron kayong tinatarget dito na lugar or na bansa na puntahan. Three of Pentacles. For your work. Okay. Gusto lang talaga ng spirit guide mo mapabuti ka. Gusto niya mag-grow ka talaga. Gusto niyang makita yung mga, yung progress mo. Parang wala siyang hinihiling eh, para sa kanila or para sa sarili niya. Oo, wala siyang gusto na, parang wala siyang gusto na i-offer mo sa kanya. Ayan, pero kung ano, tignan niyo yung uh, part one natin. Kung gusto niyo na may i-offer kayo sa inyong spirit guide. Hindi ko na natatandaan kung ano yung reading natin doon. Pero um, doon alam ko ay may request siya para sa'yo. So, dito kasi more on sarili, sarili niya. Ay, sarili niya. Gusto niya, sarili mo yung isipin mo dito. Para sa future mo. Para sa ikakabuti mo. So, ayan lang po, Pisces. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.